Isa po ang impyerno o hell sa mga inconvenient na pag-usapan, lalo na kapag ang kausap mo ay hindi sumasampalataya sa Panginoon. Pag yan na po kasi ang topic, may point po na naku-question ng Diyos kung merciful ba talaga siya, kung makatarungan bang parusa ang impyerno sa hindi sumasampalataya sa Kanya. And napagdududahan po kung gaano ka-sincere ang Diyos dun sa sinabi niya dun sa John 3:16 na mahal niya ang sanlibutan.
Are you serious right now? Seriously? Are you for real? Seriously? Excuse me.
Kaya nga ang tanong po ng iba, bakit magdadala ang isang loving God ng napakaraming tao sa impyerno? So yung iba dahil po dito, dinidismiss na nila yung reality ng hell na hindi ito totoo.
Fake news.
Iniisip po nila na panakot lang ito ng mga corrupt religious leaders para sundin sila ng mga tao. Yung iba naman, binibigyan po ng mild o gentle version ng hell na para bang party place lang ng mga hindi sumampalataya sa Panginoon ang lugar na ito at walang eternal suffering sa lugar na yon. Ang nakakalungkot po dito, kahit yung mga tagasunod ng Panginoon, iniiwasang ikwento o magsalita tungkol dito sa impyerno.
I don't.
Even po dun sa ilang mga churches, mas pinipiling pag-usapan yung mga inspirational na mga preachings or homilies kesa dito sa nakakatakot na lugar na ito. Pero hindi po natin yan iiwasan dito. Yan po ang pag-uusapan natin sa second part ng One Scary Series. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Mula po sa Old hanggang sa New Testament, hindi po maitatago ang realidad tungkol sa existence ng impyerno. Kung iiwasan po natin itong pag-usapan, iniiwasan po natin ang malaking bahagi ng katotohanan mula sa salita ng Diyos.
I think I'll pass.
Okay, all right.
Well, salamat po sa Panginoon kasi hindi niya tayo iniwang nangangapa pagdating sa topic na ito. Ang Panginoong Jesus po mismo, dinescribe kung ano ang itsura ng impyerno at kung ano ang meron doon. Papaano po ba inilarawan ng Panginoong Jesus ang impyerno? Dito po sa mga talatang babasahin ko, isinama ko po dito ang Hades kasi eventually itatapon din naman po ito sa impyerno. Kaya patikim na po ito kung ano ang impyerno. Una, lugar po ito ng pagdurusa. Ang sabi po ng Panginoon sa kwento niya na Lazarus and the Rich Man dun sa Luke 16 verse 23, at habang nagdurusa siya sa lugar ng mga patay, nakita niya sa malayo si Lazarus na kasama ni Abraham. So hindi po totoo ang iniisip ng iba na walang conscious suffering sa hell.
I knew
And dyan din po sa same story, pinakita po ng Panginoon na walang exit sa lugar na yan. Pag napunta ka dyan, dyan ka na talaga. Doon po kasi sa kwento, hirap na hirap yung rich man, kaya nagre-request siya kay Abraham na papuntahin si Lazarus doon sa kanya para mapagaan kahit papano yung suffering niya. And ito po ang sagot ni Abraham sa kanya. Sabi po sa Luke 16 verse 26, ang mga nandito sa amin na gustong pumunta riyan ay hindi makakatawid at ang mga nariyan sa inyo ay hindi rin makakatawid dito. Wala pong crossover, wala pong lipatan. Kung sa bilangguan, pwede pa yung may dalaw, pero dito wala pong makakadalaw sa inyo habang naghihirap kayo. Pangatlo, sabi po ng Panginoon, lugar ito ng matinding kadiliman. Sabi niya sa Matthew 8 verse 12, ngunit maraming Hudyo na paghaharian sana ng Diyos ang itatapon sa matinding kadiliman sa labas. Madilim po talaga dyan kasi una, hindi nasisikatan ng araw o ng sinag ng buwan yung lugar na yan. Ikalawa, hindi po nila kasama ang Diyos. Ibang-iba po yan dun sa experience ng mga mapupunta sa piling ng Diyos. Ang sabi po sa Revelations 21 verse 23, hindi na kailangan ng araw o ang buwan sa lungsod dahil ang kapangyarihan ng Diyos ang nagbibigay ng liwanag at ang tupa ang ilaw doon. Eh wala po ang tupa doon sa impyerno. Wala sila sa piling ng Diyos. Kaya wala po silang liwanag. Eh kaso iisipin po ng iba, paano magdidilim dyan kung lake of fire yan? Di ba ang apoy, nagpapaliwanag yan. Nakakita naman na po kayo siguro ng kumukulong putik, di ba? Kahit sa mga palabas lang. And kahit po sa science, mas mainit ang blue flame kaysa sa red flame. And hindi lang po siya mas mainit. Subukan niyo pong obserbahan yan sa kusina niyo. Kapag bago pa lang po yung gasol niyo, patayin niyo yung ilaw, isindi niyo yung stove, makikita niyo pong hindi naman talaga magliliwanag ang kusina niyo dun sa blue flame kumpara kapag red flame na yung apoy sa gasol niyo. Eh sa impyerno pa po kaya na talagang mas mainit kaysa sa apoy ng gasol natin na bago. And hindi lang po basta mainit yan. Ang sabi ng Panginoon, hindi namamatay ang apoy dyan. Sabi niya po sa Mark 9 verse 43, mas mabuti pang isa lang ang kamay mo pero may buhay na walang hanggan ka, kaysa sa dalawa ang kamay mo pero sa impyerno ka naman mapupunta kung saan ang apoy ay hindi namamatay. At hindi lang po apoy ang hindi namamatay dyan ayon sa Panginoon. May mga uod din po dyan na hindi namamatay na dadagdag dun sa pagpapahirap sa sino mang mapupunta dun. Ang sabi po ng Panginoon sa Mark 9 verse 48, ang mga uod doon ay hindi namamatay at ang apoy ay hindi rin namamatay. Kaya naman dahil dyan, ano po ang sinabi ng Panginoon na gagawin ng mga mapupunta sa lugar na yan? Sabi niya po sa Matthew 13 verse 42, itatapon sila sa nagliliyab na apoy at dooy iiyak sila at magngangalit ang kanilang ngipin. Sa tindi po ng paghihirap, maiiyak kayo talaga at magngangalit yung ngipin niyo dyan.
What?
Tandaan niyo po, hindi po ito kwentong barbero. Ang Panginoong Jesus mismo ang nagsabi ng mga ito.
I'm sorry, it's just that's like my worst fear.
Pero sino po ba ang mapupunta sa nakakatakot na lugar na ito?
Ang impyerno po ay ginawa talaga ng Diyos para sa mga demonyo. Ang sabi po ng Panginoon sa Matthew 25 verse 41, pagkatapos sasabihin ko naman sa mga tao sa aking kaliwa, lumayo kayo sa akin, kayo mga isinumpa ng Diyos. Doon kayo sa walang katapusang apoy na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon. So originally, para po kay Satanas at sa mga kampo niya ang lugar na yan. Hindi po sila maghahari-harian doon. Hindi po sila ang magpaparusa sa mga taong mapupunta doon. Hindi yan parang bahay ni Kuya at si Satan ang big brother doon kasi kahit sila parurusahan sa lugar na yon. Dito din po mapupunta yung mga taong ayaw kilalanin ang pagiging hari ng Panginoong Jesus. Ang sabi po ng Panginoon doon sa Luke 19 verse 27, tungkol naman sa mga kaaway ko na ayaw pasakop sa akin bilang hari, dalhin niyo sila rito at patayin sa harapan ko. Hindi ka pwedeng maging neutral. Hindi mo pwedeng sabihin na nirerespeto mo naman si Jesus pero hanggang doon na lang yun.
Okay, we're fine. Everything is fine. It's all good.
At sa kalooban ng Diyos, pati po yung mga hindi sumampalataya sa Panginoong Jesus, dito rin po ang bagsak. Ang sabi po sa Revelations 21:8, pero nakakatakot ang sasapitin ng mga duwag, mga ayaw sumampalataya sa akin, marurumi ang gawain, mga mamamatay tao, mga immoral, mga mangkukulam, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, at lahat ng sinungaling. Itatapon sila sa nagliliyab na lawang apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Sino po sa atin ang walang ginawa sa mga kasalanang binanggit dyan? Doon na lang nga po sa pinakahuli, wala na po tayong lusot eh. Kasi totoo po ang charge ng salita ng Diyos sa ating mga tao na guilty tayo.
Guilty, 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 guilty!
Ang sabi po sa Romans 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi naging karapat-dapat sa paningin ng Diyos. At ano po ang penalty ng kasalanan natin? Ganito po ang sabi sa Romans 6:23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. At hindi lang po yan tumutukoy sa physical death. Kasama po dyan ang impyerno dahil ang parusa sa impyerno ang tinatawag na ikalawang kamatayan. Yan po yung nabasa natin kanina sa Revelations 21 verse 8.
Well, we all make mistakes.
So kung lahat po ng tao deserve mapunta dyan, dahil ang lahat nga ay nagkasala, may paraan po ba para hindi tayo mapunta sa impyerno? Ito po ang mabuting balita. May pag-asa, pero hindi po ito dahil sa sarili natin. Dahil lang po ito sa Panginoon. Ang sabi po sa Romans 8 verse 1, kaya ngayon hindi nahahatulan ng kaparusahan ang mga nakay Kristo Jesus. Ang impyerno po ay parusa. Pero kung nakay Kristo Jesus ka, hindi ka nahahatulan.
Paano po yan mangyayari? Ito po ay sa pamamagitan ng pagsampalataya sa Panginoon. Ang sabi niya po mismo sa John 5:24, sinasabi ko sa inyo ang totoo, ang sumusunod sa aking mga salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hahatulan sapagkat inilipat na nga siya sa buhay mula sa kamatayan. Sa next chapter, mas binigyang diin po ito ng Panginoon kasi naghahanap yung mga tao ng magagawa nila para masunod yung kalooban ng Diyos. At ito po yung usapan nila dun sa John 6 verse 28 to 29. Kaya tinanong ng mga tao si Jesus, ano po ang dapat naming gawin upang masunod namin ang ipinapagawa ng Diyos? Sumagot si Jesus, ito ang ipinapagawa ng Diyos sa inyo. Manampalataya kayo sa akin na isinugo niya. At pag sumampalataya ka sa Panginoon, sigurado pong ang pangalan niyo ay nasa Book of Life. Ano po ba ang mangyayari kapag wala ang pangalan niyo sa Book of Life? Basahin po natin. Sabi po sa Revelations 20 verse 15, ang sino mang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay ay itinapon sa lawa ng apoy. Ipinapakita po ng impyerno ang pagiging banal ng Diyos. Ganito po kaseryoso ang tingin ng Diyos sa kasalanan. Hindi po ito maliit na bagay sa Kanya. Ang bigat po ng parusa sa impyerno, ang bigat din ng paglapastangan ng tao sa kabanalan ng Diyos. Ipinapakita din po ng impyerno ang kapangyarihan ng Diyos. Makapangyarihan po siya laban sa mga kaaway niya. Kaya naman po, ang pagkatakot natin sa impyerno ay dapat mag-lead sa atin sa tamang pagkatakot sa Diyos. Sabi po ng Panginoon sa Matthew 10:28, huwag kayong matakot sa mga gustong pumatay sa inyo. Ang katawan lang ninyo ang kaya nilang patayin, pero hindi ang inyong kaluluwa. Sa halip, matakot kayo sa Diyos na siyang may kakayahang puksain ang katawan at kaluluwa ninyo sa impyerno. Uulitin ko po, hindi si Satanas ang nagdadala at magpaparusa sa mga tao sa impyerno. Kung sa tingin niyo po, cute ang Panginoong Jesus at madaling utuin, ito po ang sinasabi sa salita ng Diyos. Sabi po sa 1 Thessalonians 1 verse 8 to 9, darating siyang napapalibutan ng nagliliyab na apoy at parurusahan niya ang mga hindi kumikilala sa Diyos at hindi sumusunod sa magandang balita tungkol sa ating Panginoong Jesus. Parurusahan sila ng walang hanggang paghihirap at pagkawalay sa Panginoon at hindi na nila makikita pa ang dakila niyang kapangyarihan. Nakakatakot po ang impyerno. Pero mas matakot po kayo sa Diyos dahil siya po ang hukom na magdadala sa inyo doon bilang parusa. And speaking of hukom, pinapakita din po ng impyerno na makatarungan siya. Lahat po ng mga nakalusot na kriminal dito sa hukuman dito sa mundo, hindi po makakalusot sa hatol ng Diyos. Kaya kung hindi nyo pa po nakukuha or hindi nyo man makuha ang hustisya dito sa lupa, sigurado po pagdating ng paghuhukom, makukuha nyo po yan.
Well, that's a good news.
At higit po sa lahat, the mere fact na isinama ng Diyos ang tungkol sa impyerno sa kanyang salita ay nagpapakita ng pagmamahal niya sa tao.
Sabi nga po sa 2 Peter 3:9, hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad sa pangako niya, gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo, binibigyan lang niya ng pagkakataong magsisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sino man. Kung pinapanood niyo po ito at hindi pa po kayo sumasampalataya sa Panginoong Jesus, nasa biyaheng impyerno pa rin po kayo. Huwag niyo pong hintayin mawalan kayo ng pagkakataong iwasan ang lugar na yon. Ito na po ang tamang pagkakataon para pagsisihan niyo ang isang buhay na kalaban ang Panginoon at sumampalataya po kayo sa Panginoong Jesus. At kung sumampalataya na po kayo sa Panginoon, alalahanin niyo pong may mga kakilala pa rin po kayong papunta sa nakakatakot na lugar na yon. Ibahagi niyo po ang mabuting balita tungkol sa Panginoong Jesus sa kanila na narinig niyo. Siya lang po ang pag-asa nila.
Subscribe for more content.